Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Kung saan mang panig ng mundo kayo naroroon, welcome dito sa aking YouTube channel. Ako si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layunin at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo ng salita ng Diyos sa buong mundo para magpahayag ng katotohanan. Ang katotohanan, ipinahayag ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan at tayong mga tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lamang o dahil sa tinapay lamang. At sa araw na to, ang topic ko ay twenty twenty-five Prophecy, ang katapusan at pagbagsak ni Bongbong Marcos. Sinabi ni Jesus na suriin niyo ang bawat espiritu kung ito'y nasa panig ng Diyos. At sa ating bansa, si Bongbong Marcos ang tumayong leader bilang Pangulo. At bilang Pangulo, may sinumpaan ka na tungkulin sa Diyos na dapat mong pangalagaan ang mga tao sa iyong bansa. Pero itong si Bongbong Marcos, ang kanyang puso ay wala sa panig ng ESPIRITU SANTO, kundi nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Gusto ko ipabatid sa inyo ang katotohanan na yung katawan ni Bongbong Marcos ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa ni Bongbong Marcos ay ang ESPIRITU SANTO at hindi kayang linlangin ni Bongbong Marcos ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na lumalang sa kanya. Narito na tayo sa huling panahon. Ang mission ko ay magpahayag ng katotohanan, hikayatin kayo na tumalikod na kayo sa paggawa ng masama, magbalik loob kayo sa ESPIRITU SANTO at kilalanin niyo ang ESPIRITU SANTO sa inyong katawan, ay siyang ating Diyos na amang espiritual na lumalang sa atin. Para kung bawiin man ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa ating katawan, maging handa tayo na lumisan dito sa mundo at handa rin ang ating kaluluwa na humarap sa paghukom. Dahil kung kinilala natin ang ESPIRITU SANTO sa ating puso, na siya yung ating Diyos at amang espiritual ng ating kaluluwa, ang ating kaluluwa ay makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama sapagkat kikilalanin tayo ng ESPIRITU SANTO na mga anak niya. At ang ating pangalan ay masusulat sa aklat ng buhay. Honestly, ang kasalanan ay kamatayan. Hinihikayat ni Jesus ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para malupig ang kasalanan. At kapag nalupig na ang kasalanan at ang maghahari na ang ESPIRITU SANTO dito sa ating mundo, itong mundo na puno ng kaguluhan ay babaguhin muli ng ESPIRITU SANTO. Honestly, Si Bongbong Marcos, ipinahayag sa akin ng ESPIRITU SANTO ay isang Judas, traidor, ahas, double-minded na leader. At ngayon, sa ating bansa, alam ko naman na marami sa ating mga kababayan ngayon ang sumisigaw ng katarungan para kay Tatay Digong na ibalik si Tatay Digong sa ating bansa. Sapagkat itong si Bongbong Marcos, dahil layunin niya sa puso niya na siya na yung maghari dyan sa gobyerno sa ating bansa, ang hindi nalalaman nitong si B B M, ang buhay natin ay hiram lamang natin sa ESPIRITU SANTO dahil ang ESPIRITU SANTO ang may pag- may pag-aari ng ating buhay. So itong si B B M, ang puso niya ay nasa halimaw, sa demonyong si Satanas. Pinagplanuhan nila na arestuin si Tatay Digong at ipadala sa Netherlands para usigin ng mga I C C leaders. Pero ang hindi naunawaan ni Bongbong Marcos at ng mga I C C leaders, wala silang power sa Holy Spirit na parating kasama ni Tatay Digong dahil ang katawan ni Tatay Digong ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ang siyang maghuhukom sa bawat kaluluwa nating mga tao at hindi ang sino mang tao dito sa mundo. Ang I C C leaders, hindi na sila dapat manghimasok pa sa ating politika, hindi sila dapat makialam sa batas sa ating soberanya, batas ng ating soberanya sa ating bansa, sapagkat hindi naman tayo kabilang sa kanilang grupo. Hindi na tayo nabibilang sa grupo ng I C C dahil nung si Tatay Digong pa ang Pangulo, umalis na siya sa, umalis na tayo sa samahan ng I C C. At gusto ko lang ipabatid sa mga I C C leaders na kung hindi nila papayagan si Tatay Digong na bumalik sa sarili niyang bansa, darating ang araw, mismo ang ESPIRITU SANTO naman ang gaganti para usigin ang I C C leaders. Kasama itong mga nag-aresto kay Tatay Digong at yung mga nagplano na sila mga mastermind na nagpaaresto kay Tatay Digong. Bawat katawan nating mga tao ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO lang ang Diyos na makapangyarihan, ang siyang lumalang sa ating mga tao, ang nagbibigay ng buhay sa atin, ang siyang maghuhukom sa bawat kaluluwa nating mga tao. At bilang isang masterpiece, born again in the Spirit of the Holy Spirit, I'm introducing you na ang Holy Spirit na nananahan sa ating katawan ay ang siyang Diyos na makapangyarihan, Diyos ng katarungan at Diyos ng hustisya. Hindi ang I C C leaders. Walang power ang I C C leaders sa ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan dahil yung katawan din ng mga I C C leaders ang may pag-aari ng kanilang buhay ay ang ESPIRITU SANTO rin. So ang mga uh, I C C leaders ay kailangan na nilang itigil ang kanilang ginagawang pang-uusig kay Tatay Digong. Yang sina Leila de Lima, sina Trillanes, sina Bongbong Marcos, Juan Ponce Enrile, mga kupal kayong lahat, mga demonyo kayong lahat, ang kaluluwa niyo ay nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Darating ang araw, uusigin kayo ng ESPIRITU SANTO, mamamatay ko yung mga putang ina ninyo, at maniningil ng pautang ang ESPIRITU SANTO sa inyo. At sa kabilang buhay, yung mga ginawa niyong kawalanghiyaan dito sa mundo, alam lahat yan ng ESPIRITU SANTO. So, kapag hindi kayo nagsisi, hindi kayo nagbalik loob sa ESPIRITU SANTO, dahil kayo naman yung mga Judas at demonyo na dapat magbago, ang kaluluwa nyo ay walang puwang sa kaharian ng Diyos, Ama sa Langit. Hindi kayo patatawarin ng ESPIRITU SANTO. Narito na tayo sa huling panahon. Ang labanan dito sa mundo ay Armageddon. At bilang isang tinawag ng ESPIRITU SANTO na maging tagapagsalita niya, ang mission ko ay magpahayag ng katotohanan at ipakilala sa inyo na ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Holy Father at Amang Espiritual na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao na dapat lang sambahin, ibigin ng higit sa lahat sapagkat siya ang lumalang sa ating mga tao na may pag-aari ng ating buhay. At ang katotohanan ng ating bansa ay ang siya ring lupang hinirang ng Diyos, ng ESPIRITU SANTO. Gusto kong ibahagi rin sa inyo ang katotohanan na ang totoong pangalan ng ating bansa ay Maharlika. Kung kaya gustong ibalik ni Tatay Digong ang pangalang Maharlika nung siya ay pangulo pa sa ating bansa. Sinabi ni Tatay Digong na tama talaga si dating late President Ferdinand Marcos, yung ama ni Bongbong, na dapat nang ibalik ang pangalang Maharlika para makalaya na tayo sa mga kampo ng kadiliman na nanakop sa ating bansa, sa mga nasyon na nanakop sa ating bansa. Honestly, si Tatay Digong is one of the chosen spiritual warrior ng Holy Spirit na ipinahayag ko dito sa aklat na to. At para patotoo, ipakita ko sa inyo ang pangalan ni Tatay Digong. At siya yung isang hero na naririto sa aklat na to. President Rodrigo Duterte. At kung makikita ni Tatay Digong ang aking video na to, Tatay Digong, huwag kang mag-alala. Be still and know your body is a temple of the Holy Spirit, and the Holy Spirit that is in you is the Almighty Father that is always with us, that will protect you. At lahat ng mga tao na nagpe-pray para sa'yo, sila yung mga earth angel na magpo-protect sa'yo. At yung mga I C C leaders, wala siyang power, wala silang power sa'yo. Bawat tao sa ating bansa na nagkakaisa para suportahan ka ay na, nasa panig ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO nagbibigay ng lakas at puwersa para mabuo at magbuklod-buklod para ipagtanggol ka. At yang si Bongbong Marcos, katapusan na niya. Kailangan mo na Bongbong Marcos mag-resign sa politika. Kailangan mong mag-repent, magbalik loob sa ESPIRITU SANTO kung gusto mong patawarin ka ng ESPIRITU SANTO. Dahil kung mananatiling hudas ka, matigas ang iyong puso at mapagmaya, uh, mayabang, mapagmataas, darating ang araw, babawiin ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan mo, mamamatay kang hudas ka, at yung kaluluwa mo ay matatapon sa impyerno. Makakasama ka ni Fidel Valdez Ramos, ni Cory Aquino na silang mga hudas at impakta, na silang mga puppet ng mga demonyo na nanakop sa ating bansa. Honestly, ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan ay kulto ng satanismo. Ang relihiyong Romano Katoliko ay hindi nagpupuri sa banal na espiritu na sumasamba sa ESPIRITU SANTO, kundi sumasamba sila sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan at ang iniidolo nila na kanilang Holy Father ay ang Papa sa Roma. Honestly, yung Papa sa Roma na si Francis, yan na yung pinakahuling Pope ng Roman Catholic. Dahil mahahayag sa buong mundo ng ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Holy Father na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Malulupig na yung mga leaders na silang mga kampon ng kadiliman. Honestly, si Tatay Digong ay isang spiritual warrior at chosen by God. The Holy Spirit that is always with Tatay Digong is the Almighty Father, is the Father that has sent to Jesus Christ. The body of Jesus Christ is the temple of the Holy Spirit. The body of Tatay Digong is the temple of the Holy Spirit. My body is the temple of the Holy Spirit. And God said, two or three persons that gathers together in my name, I'll be with them. So, ang Holy Spirit na nananahan sa katawan ni Jesus, na nananahan sa katawan ni Tatay Digong, na siya rin isang espiritu na nasa iyong katawan, ay ang siyang Diyos na makapangyarihan, ang nag-iisang Holy Father at Amang Espiritual, ang Alpha at Omega na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Honestly, eto na yung katapusan. Narito na tayo sa katapusan, yung sinasabing end time. Sinabi ni Jesus na Sa huling panahon, magkakaroon nga ng gera ang mga bawat nasyon, magkakaroon ng labanan ng bawat kaharian, magkakaroon ng mga lindol, ng mga peste, kalamidad, at ng tagutom sa iba't ibang panig ng mundo. Pero sinabi ni Jesus na huwag mabahala sapagkat ito'y pasimula pa lamang ng paghihirap ng tao, hindi pa ito yung katapusan. At sinabi ni Jesus na mahahayag muna yung mabuting balita, yung ebanghelyo ng Diyos sa buong mundo, at yun na ang katapusan. Ang ebanghelyo ng Diyos ay Templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at ang ESPIRITU SANTO ay ang siyang nag-iisang Holy Father na Amang Espiritual, ay ang Diyos Ama na nagsugo kay Jesus na lumalang sa ating mga tao na dapat lang nating kilalanin na ating Diyos at Amang Espiritual para maging kapatid tayo ni Jesus sa Espiritu, na ang tanging kinikilala na ating Diyos at Amang Espiritual ay ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan. Ang ating bansa ay ang siyang lupang hinirang ng banal na Espiritu. Ang mga tao na nagkakaisa ngayon sa ating bansa para suportahan si Tatay Digong na sumisigaw na muling ibalik si Tatay Digong sa ating bansa ay siyang mga anghel ng Diyos ng ESPIRITU SANTO para ipaglaban ang katarungan, ang kabutihan. Si Tatay Digong ay isang mabuti at magiting na pangulo, na leader na naglalakbay sa espiritu at katotohanan at may pagpapahalaga siya sa buhay espiritual ng kanyang kapwa. Sorry. <coughs> Marami si Tatay Digong na kinalaban ng mga pare na pakialamero sa kanyang politika, na minura niya at sinabi niya na ang mga pare, yung kanilang Diyos ay stupid at walang common sense. <coughs> Sorry. Honestly, ang Diyos ng mga pare ay talagang stupid at walang common sense. Dahil hindi nila nakikilala nga ang ESPIRITU SANTO ang siyang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa, na siyang Holy Father, hindi yung Pope ng Romano Katoliko. Honestly, bilang na yung araw ng Pope ng Romano Katoliko. Di magtatagal, babawiin ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan ng Papa ng Romano Katoliko. Mamamatay ang Papa ng Romano Katoliko. At doon sa langit, ang tanging nag-iisang Holy Father ay ang Holy Spirit lang. So yung mga pare na mga bulaang propeta na nangas mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO kay Jesus, hindi sila makakapasok sa langit. Dahil hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO dahil hindi nila itinuro ang katotohanan. Narito na tayo sa huling panahon. Ang ating bansa ay ang siyang lupang hinirang ng Diyos ng ESPIRITU SANTO na muling itataas ng ESPIRITU SANTO at muling ipapanganak ang pangalang Maharlika. Dahil yan ang totoong pangalan ng ating bansa at hindi Pilipinas. <coughs> Sorry. <coughs> Ang, ang pangalang Pilipinas ay honestly ay nagmula sa pangalan ng Judas na hari ng Espanya na si Philip the Second. Yan ang katotohanan. Dahil sinakop tayo ng Judas na hari ng Espanya na si Philip the Second na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko. Kung kaya ang ating bansa ay namuhay sa kadiliman, inalipin ng mga Espanyol at namuhay sa kahirapan. At ang ESPIRITU SANTO na nasa aking katawan ang siyang nagpapahayag sa inyo ng katotohanan. Honestly, itong twenty twenty-five, ito na yung the end time. Katapusan na ng mga demonyo, ng mga Judas, mga traidor, mga ahas, at mga alakdan, na silang mga kampo ng kadiliman na naghahari-harian dito sa mundo. Lulupigin ng ESPIRITU SANTO ang mga demonyong to at sila ay hindi uh, hindi sila yung mag, uh, mag-i-inherit ng land. Wala silang, sila yung masasamang damo na siyang ipinahayag ni Jesus doon sa parable of the weeds. Yung mga masasamang damo, yung mga naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. So itong mga pare, honestly, sila yung mga bulaang propeta. Hindi sila ang totoong amang espiritual ng inyong kaluluwa, kundi ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan. Kung kaya sinabi ni Jesus na mag-ingat sa mga bulaang propeta na animoy tupa, ngunit ang puso nila ay sa halimaw. At marami silang ililigaw ng landas. Kung kaya sinabi rin ng Panginoon, huwag kayong gagawa ng rebolto, sorry, ng rebolto na inukit sa kamay o sa bato, na inyong, na inyong, na inukit sa kahoy o sa bato, sorry, na inyong sasambahin sa inyong lupain. Ako si Yahweh ang Diyos ninyo. Ang relihiyong Romano Katoliko ay dinala ni Ferdinand Magellan na sumasamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, ay kulto ng demonyong si Satanas. Wala silang idinulot na kabutihan sa ating bansa, kundi kahirapan, pagsikil sa kalayaan at kapayapaan. At bilang isang tagapagsalita ng ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na makapangyarihan, Ito yung mission ko. Ang magpahayag ng Ebanghelyo sa buong mundo at magpahayag ng katotohanan. At sinabi nga ni Jesus, we are called to become the light and salt to others. Ang mission ko ay magpahayag ng katotohanan na ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos ng liwanag, ng buhay at ng katotohanan na siyang pinagmulan ni Jesus. Si Jesus ay Mesiya ng banal na Espiritu, ng ESPIRITU SANTO. At ang ESPIRITU SANTO na parating kasama ni Jesus, na siya ring parating kasama ko, na parating kasama ni Tatay Digong, ay ang siyang Diyos na makapangyarihan. At walang sino mang tao na nakahihigit sa ESPIRITU SANTO. Ang I C C leaders, mag... kung hindi nyo hahayaan si Tatay Digong na bumalik sa sarili ng bansa, sa sarili naming bansa, dudurugin kayo ng ESPIRITU SANTO. Mamamatay kayong mga ulupong kayo at yung kaluluwa nyo sa impyerno mapupunta. Eto na yung katapusan. The Holy Spirit that is indwelling in the body of Jesus Christ, is indwelling in the body of every humankind, is the Almighty Father, the only one God and Holy Father, who has created humans, both male and female. And the Holy Spirit is the God that is not mocked. Because He is the one who has created us, that gives life to us. Kaya hinihikayat ko kayo na magsisi na kayo, tumalikod kayo sa paggawa ng masama, magbalik loob kayo sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng ESPIRITU SANTO ang inyong katawan, ah, sorry, ang inyong kasalanan, sorry. At muling ipanganak ang inyong espiritu, ang inyong kaluluwa sa Espiritu, para maging kaisa tayo ni Jesus na maging anak ng ESPIRITU SANTO. Honestly, Bongbong Marcos, ito yung year na to, twenty twenty-five, ay siyang katapusan mo na at pagbagsak mo. Yung lahat ng ginagawa mong kawalangyaan sa ating bansa, yung pagnanakaw mo ng yaman ng kaban ng bayan, at pagtatraidor sa mga Duterte, hindi lang sa mga Duterte, sa buong sambayanan sa ating bansa, na niloloko mo, maniningil ng pautang sa'yo ang ESPIRITU SANTO. Madudurog ka. Kaya umalis ka na dyan sa Malacanang, mag-resign ka na, huwag mong intayin na dumugin ka at durugin ka ng taong bayan. Maraming mga tao ang galit na sa'yo na sinusunog yung iyong mga larawan May mga gumagawa pa nga ng mga pangkukulam sa'yo, pero mali yun, yung pangkukulam. Pero ibig kong sabihin, sa'yo, Bongbong Marcos, hindi ka na magtatagal sa iyong posisyon. Yung ginawa mong pagpapaaresto kay Tatay Digong na parang hinihila mo, pinapahila mo kay Torre si Tatay Digong, hihilahin ka rin ng taong bayan. You will reap what you sow. Kung anong itinanim mong kahudasan, yan ang bunga na mapapala mo. Dahil hudas ka at wala kang pag-ibig sa Diyos at wala kang pag-ibig sa iyong kapwa. So, kung anong tinanim mo, siyang aanihin mo. Kaya Bongbong Marcos, sinasabi ko talaga sa'yo, katapusan mo na. Madudurog ka at kaawa-awa ang kaluluwa mo. Dahil sa impyerno ka mapupunta. Hindi ka patatawarin ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng iyong katawan at kaluluwa, na siyang Diyos na lumalang sa'yo dahil ang puso mo ay nasa demonyong si Satanas. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!